Hello guys! Maglalaro ulit kami ng anak ko ng Brookhaven.
Brookhaven! Part nine!
Ah, ayan, dalawa kami.
Part nine!
Part nine na to guys. Story part nine.
This is a part nine. Part nine.
Para makita nyo ako guys. Ito ako guys. Kung sino yung tumatalon. Jump! Jump!
Ah, this, this is me.
Ayan. At yung anak ko naman, yung isa, yung sa katabi ko.
That's me.
Big girl na ako dito guys. Friend na lang kami ng anak ko. Hindi katulad dati.
Anak pa rin kita, Mama.
Wag na.
Lumaki ka lang.
Friend na lang tayo.
No!
Gusto niya guys, anak niya pa rin ako. Kahit magkasinlaki na kami.
<laughs> Hindi friend na lang tayo. Pwede naman yung pag lumaki ka.
Ayan nga, malaki na ako. Friend, saan tayo pupunta, friend?
Let's go to my house.
Friend, bakit may robot doon?
Saan? Saan?
Dito, kanina.
Ito?
Oo, ano yan, friend?
Ito. Ito ba?
Oo, may robot.
Bahala siya. Hindi ko kilala siya.
Friend, saan tayo pupunta?
A D K.
Sa bahay natin. Bahay mo?
This is my house.
Lagi na lang akong makikitira, friend, ah.
Eh, gusto mo gumawa ng sarili mong bahay?
Wag na, para lagi tayo magkasama.
Ay, sige, papagawain ka na.
Wag na, para magkasama tayo lagi.
Ikaw magbabayad, Mama. Ikaw magbabayad, ah.
O sige, okay lang. Basta magkasama tayo, friend.
Ay, Mama, ay, ay, ang bahay na yun, hindi sa akin. Nandun tayo sa akin, oh, malayo.
Okay.
Malayo sa bahay mo.
Ayan, bahay na, bahay ko ba yan?
Iwak open, oo.
O tara, friend, dito ka, friend.
Opo. Makikitira na lang kita sa bahay ko.
Ito yung kwarto natin, friend.
Mama, meron ako sariling bahay.
Friend, dito ko na lang tumira.
No. I have a my whole own home.
Sino yun? Yung, yun yung naka-wheelchair.
Kawawa siya.
Oo nga. Alagaan mo.
Look.
Itulak mo siya.
Tingnan mo ako, Mama, oh. Kawawa din ako, Mama, oh.
Bakit? Ba't nakadede ka?
No, kadede.
May dede ka eh.
Wala ah.
Ba't ikaw din naka-wheelchair ka na rin?
Eh, binangga mo ako eh. <laughs> Binangga.
Ha? Dito tayo guys.
Wheelchair.
Ako din guys, naka-wheelchair na din.
Para mabilis lang tayo maglakad.
Para mabilis kami. Saan tayo guys? Saan tayo friend pupunta? Ano naman yung gagawin natin ngayon for today's video? Ma- paunahan tayo, friend. Yun na lang ang gawin natin.
Anong paunahan?
Racing.
Saan?
Kung sino una makarating dun sa dulo. Asan ka na, friend? Ba't wala? Ba't nakabike ka, friend?
Mama! Mama, hanggang dun sa bahay na yun, ah. Dun sa bahay na yan.
Saan?
One. Dun, oh, dito, dito.
Saan? Wait.
Dito, oh, dito. Ha?
Oh, sige, friend.
Wait lang, wait lang.
Wait lang, mama.
Oh, go na. Baka maba... Ma boy, alis ka dyan!
Dali!
Masasagasaan kita, boy.
One, three, go!
One, two. Go!
<laughs> Bagal mo nga first.
Ay, nauna, nauna ang friend ko.
<laughs> First, first.
Nauna siya. Okay, friend. Ang galing naman ng friend ko.
Nakakabayo po kasi ako.
Mas mabilis pala ang kabayo dito sa wheelchair.
Opo, kasi po, pag inano mo po yung kabayo, magagalit po siya. E di tatakbo po siya.
Ah, okay. Ano naman to? Ba't meron dyan ano? Wait. Ayan ako, guys.
Pero,
Yung friend ko kanina, nawala na.
napindot niya kasi guys yung stop. Stop right here. Let me help. Let me help you. And, make it. Pinapangit yung mga pinapagawa ko sa bahay. <laughs> That's your house. That's your house.
Asan ka na, friend?
Nandito. Sino ba ako?
Dito ka na lang sa house ko, friend.
No!
Ano naman gagawin natin, friend? Tara, labas tayo, friend.
Gagala tayo?
Ah, friend.
Wait. Wait.
Wait lang. Baka na muna.
Yan. Buksan natin. Alam niyo ba guys, mayroong secret dito. Yan guys, oh. Yan. Diba? Ayan. <clears throat> Diba? Tapos, talon ka dito sa may harap ng puno. Tada! Tada! Baba, baba. Oh, mama, oh. Wait lang, wait lang. Pindutin mo to, tapos pindutin mo tong teleport. Hi, mama.
Nasaan ka na, friend?
This is me, oh. Saan ka na ba?
Andito ako, friend.
Ano ka pala? Ah, bubuhatin kita.
Friend. Jump.
Dali.
Jump.
Dali, accept, accept.
Asan ako? Ba't di ko makita?
Accept. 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 Accept.
Ay.
Accept.
Doon ako nakasalabay sa leeg na ng aking friend. Saan tayo punta, friend?
Oh. Secret. Laan mo.
Friend, magsasakyan na lang tayo para hindi ka mabigatan sa akin.
Okay.
Ano na to, friend?
Nandito tayo sa loob ng bahay ko. Dito hindi ka siya.
Yan, gagala tayo.
Sige, friend.
Ito tour kita.
Sige, friend.
<coughs>
Tour mo ako. Ito-tour mo ako.
Pero, pero hindi ko matutour sa'yo lahat.
Dito, ano to? Saan mo ako itutour, friend?
Dito lang.
Dito sa mundo ng Brookhaven?
Dito, dito lang. Sa farm.
Wow, ang ganda ng view.
May, ito yung farm.
Ang ganda ng view.
Ito yung farming land. Hindi ka dito magkasal.
Nakakabayo tayo tapos naka, nakasalabay pa ako sa'yo.
Yes!
Ang forma naman. Hindi ba pwedeng su- sumakay na lang ako?
Pumunta ka doon sumakay. Nope. Di na kasha.
Ay, hindi tayo kaya kasya.
Mapapalo ka. Mapapalo ka ng horse ko.
Kaninong bahay yan, friend? Yung nasa tuktok.
Ta?
Wow, ang ganda naman ng view.
Mama, sure.
Gabing-gabi na, bilog na bilog ang buwan.
Mama, mamamatay ka. Mamatay. Yan. <clears throat>
Guys, it, habang tinutour niya na ako ng friend ko dito sa mundo ng Brookhaven, tingnan nyo din guys, di ba ang ganda? Kids, di ba ang ganda ng, ng Brookhaven? Ang ganda ng view.
Mama, mama, nandito na tayo sa bundok.
Kids, tingnan nyo oh, ang ganda ng mga bundok, ang daming bundok.
Bugs.
Dito na tayo, kids.
Nahulog tayo, mama.
Nahulog kami, kids.
Ba't kids?
Oo, mga kids kasi naglalaro ng Brookhaven eh.
Mama, meron din twenty. Ay, mama, punta tayo dito. Sa ano, Comida Mart.
Okay.
Ano, food mart pala.
Tara, food. Merienda muna tayo.
Mama, pasok! Pasok, mama!
Pasok ako.
Pasok ka, dali.
Pasok, naiwan ako. Anong, anong magandang kainin? Gusto ko chocolate eh.
Kumuha ka na lang.
Ay, ice cream na lang.
Sige. Ay, meron akong class.
Kaso wala, wala akong nakikitang ice cream.
Ako meron ice cream, bigay ko sa'yo.
Saan mo yun binili? Doon na lang ako bibili.
Dar. Ito, binili ko to sa S M.
Hmm, sarap ah. Kakain muna ako ng ice cream.
Dito muna tayo, mama, sa labas.
Saan tayo? Saan naman tayo ngayon?
Dito, sa labas.
Sige, palamig tayo. Akalain niyo yun? Merong mga bilihan dito sa farm.
Mama, hindi tayo nasa farm.
Ay, wala ba?
Nasa ano tayo, gas station.
Nasa gas station na pala kami guys habang kumakain ng ice cream. Ayan ako guys, yung hindi mapakali.
<laughs> Galaw, galaw.
Ang sarap kasi ng ice cream. Ayan o, ang laki ng ngisi ko, diba?
Ang laki ng bibig mo. Dali, mama. Mama.
Ubos na.
Bubuhatin kita.
Tara na.
Ikaw, bubuhatin kita.
Yan na, accept.
Wala pa eh.
Ah, man. Kasi ako
Friend, iniwan mo na ako.
Sir.
Nandito pa ako. Sige na, friend. Okay, friend. Ayan na, nakasalabay na ako sa'yo. So guys, tara, gagala ulit tayo. Pagkatapos kumain, gagala na kami.
Uy, uy, nandito tayo malapit sa bahay mo.
Ang gaganda ng house dito. Guys, no?
Mama, bahay mo to, oh, bahay mo. Tapos, bahay ko. Laki ng bahay ko kaysa sa bahay mo, no?
Ah, okay.
No.
Guys, nakita nyo na yung bahay namin, ha? Color brown yung akin.
Akin din naman, mama. Ikaw na yung mama.
O, saan tayo? Ba't tayo umakyat?
Bahay, bahay ko to.
Sa puno.
Bahay ko rin to, mama.
Ay, akala ko puno yung inakyat. Ba't nandun? Ba't ganun? Parang nasa puno. Sige, friend, dito na lang muna ako.
Bahay ko to, Tree house to, mama. Tree house.
Ah, kaya pala. Dito na lang tayo, friend.
Wait lang, huwag kang bababa, mama.
Tapos na ba tayong gumala?
Hindi pa, mama. Tingnan mo muna yung gagawin ko.
Ah. Anong ginagawa mo, friend? Ba't may sumasabog?
Takas! Takas!
Ba't may sumabog, friend? Ano yung ginawa?
Ninakawan ko, mama.
Ay, bad yun, friend. Ba't mo ginawa yun?
<laughs>
Ba't mo ginawa yun, friend?
Alam.
Bad yun. Guys, wag niyong gagayahin yung friend ko, ha. Bad kasi yun, yung nangunguha ng hindi sa kanya.
Para magkaroon ako Robux.
Wag niyo yun gagayahin, friend. O, tara na. Uwi na tayo, friend, at matutulog na tayo. Doon na lang sa house mo.
Oh, mama, decline. Pindutin mo. Decline.
Doon na lang sa... Doon na lang ako makikitulog sa bahay mo.
Tutulog ako. Makikitulog ako sa bahay mo, no?
Ha?
Makikitulog ako sa bahay.
Sa bahay, bahay ko ba to?
Hmm.
Okay, friend. Dito na lang tayo matulog, friend, habang nagbababay tayo sa ating mga guys.
Diyan ka.
Tulog na, friend.
Bye-bye. Thank you for watching. Subscribe for more videos like this. Bye-bye.
Hello, guys!
Bye-bye.
Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aming YouTube channel, subscribe na po.
<clears throat>
Abangan niyo po lagi ang aming short story dito sa mundo ng Brookhaven.
Raven.
Kasama po ang aking anak, kalaro ko po siya lagi. Subscribe now! Bye-bye!